Yeah. Yeah, You a stupid house, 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 look bubbles, go back to your habitat. MJ Conn and I ain't having that. How you gon' beat a stud double to the nigga monkey? top of that, I'm in the fin I'm looking hella junky. นันก็ปาต้อง They me, the okay. banded, May. the pile Ano ba? ka naman. Sakit yung putong Ang ibang drama nito, Che. Dito sa sa regular na ginagamit niyo diyan. Hi ka diyan. Yun ito seaweed yung sa inyo. Ito weeds. Try mo. <laughs> Try mo, masarap to. Dali na. Nga nga. Ah, ayan. Anong, tin na, anong tinira niyo? Puyat eh. Siti-siti please! Bawa aku ke sini, mulai hirapan kan, eh! Tuhan, nakabulas tugang merong pikunan Lalo na rin ang unang niligawan Unang kabiguan At dyan na si seryoso ang usapan Ang pagdadamayan Nang tunay at tapat na kaibigan Kung mga Damagan, Minsan di naabot pa ng ayaan Na kung saan saan Na para bang walang kinabukasan At kahantungan At yan na ang usapan Ang pagpapayuhan ng tunay at tapat na kaibigan I'm not